Hi guys. Good afternoon everybody. Let's back in vlogging. Vlogging, vlog, vlogger na this. Hi guys, kumusta mo guys? Mamilo ko guys kay ang akong kuan, singan ana. Ang akong kabinet gisod og ilaga. So ang uban gipangkutkot bayet. So, tuning anam-anamon. Ipanghatag ang dapat ipanghatag. You know what I mean? So let's keep the things that we're gonna need. Since tambok na ta besh, daghan kaayog sinina nga dili maigo. I mean pants. Okay. Atong kabilbelan diha, lisod ra gyud og manganak na ta kay magbag-o na gyud ang tanan. Magbag-o na imong pananaw, lahi na imong priority. Priority sa life, lahi na. Ang imong body, lahi na. Yes. There's gonna be a random changes. You know? Ay, nako. Ampo lang jud ta nga. Maunta mahuman na ang gubot sa Ukraine para makauli na akong partner. Kay lisod buyag no kaning mag atay bata unya kita ray. Ako ako tanan. Um, tabang-tabangan man ko sa akong kuan. Mga akong igsuon, akong mama. Or lahi ra ko natay bana no. Tindaghana oh. Daghan gyud kaayong tapunok sa katre. Akong akong bata natulog na di ay. Tas kuan siya kanang kanang bag-o lang natulog. Daghan ka ay. Sayog siya mata nara oh. Hmm. Kalat pa besh. Ay. I-keep na to ang dapat i-keep, i-let go ang dapat i-let go. Nanam ginang life. Kinahanglan ta mag-let go, dako na ang tiyan. So let it be.
Mas inaagid siya yung mga ilaga kay daghan kaayo og iti, bayet. Daghan kay ite ang cabinet, then sa ibabaw, ang sa ibabaw. So I need to clean up. I need, I need, I need, I need, I need. There's a chance you will be there. Na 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 na. Help me speak. I'm leaving up to you. If I disguise my smile. Mm-mm-mm. Dugay na kay ko wala ka vlog. Ambot I don't know when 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 it when's the last time I upload a video. So wala. Tingal kalingawan na lang ko din nato basin di ay.
If I disguise myself, dun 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 dun, na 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 na.
Nagkuan day ko ganihan no, nagbalik-balik tag pasingot kay hangos na kanang kuan na kanang kuan man ko pag human ako panganak mga pila ka months after nag fifty-eight kilos ko. Dayon after that ako ay nag fifty-three kilos. Nag lose weight kog anam-anam because of my hyperthyroidism. Na ako'y toxic goiter. So maunay kanang effect niya sa ako kung dili ko mag-inom og maintenance kay magniwang ko. So niabot sa point nga nibalik siya last two months ago. Nibalik siya besh dayon. Unsay ngalan anak? Kuan, nag-collapse ko kay dili ko walay walay kusog, walay umoy akong tuhod, dili ko kadaog sa akong lawas. So nag-collapse ko. Tas mao to, giadto na ko syudad, giadto na ko sa akong doktor. I visited my doctor. So confirm kanang nikuan gid siya, nibalik gid siya. So kay ni stop man ko og maintenance after I gave birth. Like it was ten months ago. So yes. Na-diagnose ko siya, na-diagnose ko og hyperthyroidism kay katong bitawng in the during the pandemic. Ang pagsugod sa pandemic. So mao to dayon nagbalik ko og maintenance tapos hindi na ko kuga pangurog, gapalpitate. Kay mao man na siya symptoms, kapalpitate ka, gapangurog ka tungod sa toxic goiter. So kailangan i-normalize sa akong maintenance ang akong hormones. So mao na ang kanang kuan sa doctor, ang advice sa doctor kung dili ko gusto nga magsigbalik-balik akong toxic goiter is kanang complete to- total thyroidectomy. Daghan kita i-consider kung magpa-total thyroidectomy ta. Una is kwarta. Una is kwarta because akong bana walay trabaho sa Ukraine. Ano lang, par- anong part-time part-time bitaw sa online unya kanang dili siya kasaligan, tapos parang anong tight budget kami ba kay kanang ay kwarta pero dili ingon nga pahutak kay wala biya ta kabalo kanus-a mahuman ang gera didto unya kung mahutdan mi asa man may manguha nga naa man may bata nga gigatas. So mao to nga kuan Mao na ang dapat i-consider money. Ikaduha, ang mag-alaga nako. Kay agay Ginoo ko. Kuan ba yan na major operation, ablihan ba imong diri kay kuhaon imong all thyroid gland. Tapos ang mag-alaga sa akong bata kay mag one year old pa siya next month. So gamay pa kaayo. Hindi pa gyud siya ideal nga magpa opera-opera ko sa akong thyroid, no. Dili siya inana ka dali magdesisyon. So ana man ang doktor for now, of the moment, kay until maka-decide ko, medication lang sa ni, pero di gyud na to ka, we can't rely sa medication kay in the long run my kidney might be affected. No, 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 my lungs. Ay, di ay liver. So mag mag <clears throat> apektuhan ang liver, mag-yellow ka, so you need to stop the medication. So far wala man, pero wa ko nag hope nga moabot ta sa inana, no, kay ato biyang gikuan is mag-medication sa di sa ta magpa-opera kay we have to consider a lot of things. So mao na kay dili pa man jud kagawas akong partner kay they're still at war, the country is still at war. So mag tiis-tiis sa bayot nana yung life. Luoy ko sa kuan bata kay kanang moingon nga, "Where's your papa?" Wala siya kanang nami sa gawas, nasa balkon. Mutudlo siya sa sulod sa picture frame sa iyang amahan. That broke that break my heart. That broke my heart. So what? Basta makasakit sa dev dev. So, grabe ka high ang dosage na akong gi-take last month kay akong methimazole, methimazole man ko. Ang akong methimazole kay murag twenty mil- milligram, tas akong propranolol for my palpitations kay kuan forty. So, ana ana ang doktor nga wala man kay plano mag conceive, magburos na pod kay we need to focus sa goiter kay masacrifice man ang treatment sa goiter kung magburos ka kay dili man ka pwede mag high dosage. So inana na siya. So katong mga naay mga gipamati diha, ayaw ninyo baliwala ang inyong gipamati kay in the long run kita ra gihapoy magantos. Kita ra gihapoy magantos sa atong kuan lawas. Mao na nga ano, we need to pay attention sa atong mga kalawasan kay kaning ako ako maning kuan gibaliwala. So mao to.
Mo siguro nga <clears throat> affected akong lactation kay naamang ko naamang ko'y maintenance nga gikuan, so akong akong kung magpadede ko walay sulod akong kuan, tapos lain og lami mo na siguro nga affected <clears throat> ang akong tut akong kuan tutoy, akong gatas. So every month ko ga-visit sa doctor kay i-monitor man na ang akong hormones, thyroid hormones. Kung ni-effect ba ang tambal, mag-lower ba ng dosage or mag-higher pa ba. So far, nag-lower man ang doctor this month. Kay niadto man ko this month. So, yeah. Tiis-tiis, bayet. Dugay na ang mata ang akong anak ron kay singan anak. Unsay nga anak? Du, ni mata man siya dali ganihang kuan buntag. So, there's a possibility na dugay siya mo mata karon. Ambot kadaghan bang ilaga as in didto sa alkuba nako daghan kaayo. Ako ra man kong kwarto ang may alkuba, so didto sila tanan mag magdula bayet. Unsa may tambal sa ilaga? <clears throat> Comment down below. Mo na akong cabinet guys, mo na. Mo na. Mo na siya. Kita mo ana guys. Kana. Itlog na sa kuan. Ilaga. Nasa ibabaw. Oh. Uy, Ginoo ko. Adto pa ng isang adlaw na ko gikuan, limpyuhan. Kani akong kuan. Kwarto wala ni na human og skim coat kay kulang siya oh. Kana na kulang diha na basta na alkubahan na siya na. Na oh. Mo na among kwarto. Ay duha ka bintana. Yan. Diri lang nga side ang wala na skim coatan, so kailangan na i-skim.
Hi guys! Hello people! Where's Papa? Where's your Papa? Where? Can you point? Can you point where your Papa is? Outside! Papa's outside! Huh? Papa's outside. I'm not finished yet. That's your dress, oh. That's her dress for her one year birthday next month. Ah. Hello. Hi guys. I'm half Ukrainian. I'm half Ukrainian po. My papa is stuck in Ukraine. He can't leave the country. So we're gonna be doing a long distance relationship. <laughs> What's that? Ang kili kili, kili kili kili. Ora kuya. Mapakong ha? Mapakong. Ge. Okay. Sige, tan. Guys, mangaon ta. Naa ko kwarto nagkaon. Kaya, way bantay sa akong bata. Kasi niya mamata. Mm. Sinugbang isda akong sudan. Mao ra niya akong kanon. Tapos, daghan kayo bihon.
Gwapa kaayo. Kagwapa ana oy. Ang pislat oy, ang pislat.